So, ayan, natahi ko na siya. And then ito, tatahiin natin. So guys, itong sapatos na ito is maganda pa siya. Ito lang ang sira niya and nakanganga na siya. So this is worth of 159 pesos guys sa TikTok. And size 34 siya. And kasya pa naman sa aking maliit. So, ang ano lang sa kanya is kailangan tahiin. So, imamano-mano ko lang ito. Kasi pwede pa naman siya. Wala pa tayong pambili. So, mahirap lang talaga siyang tahiin. Pero, kayang-kaya naman. So, ang gamit ko lang ay sinulid na pinag-doble-doble. Pero pwede ang yarn. So, i-ano ko lang. Malambot naman yung pinakang ano niya.
Ma, ako na lahat yung ano.
Hmm? Yung?
Ako na.
Hindi, kainin mo na. So, ayan, pasok nyo lang. Tapos, hugutin nyo lang. Kasi ano naman siya, madali siya, malambot lang yung pagka-foam ng kanyang swelas ba yung tawag. So, pwede pa naman siya. So, dalawa to guys. Andun yung isa, yung isa ay red. Lalakihan ko na lang ng tahi. Siguro pag nakaluwag-luwag ako, ayan, bibili ako ng dalawang ganito. Kasi nagagamit naman niya ng matagal. So, ayan pala guys, wala akong gaanong video itong mga nakaraang buwan kasi busy-busy ang lola mo magpabalik-balik ng 13. Kasi nga yung nanay ko is na-diagnose siya for serious cancer, carcinoma. So, low grade naman siya and nakaka-alarming din siya kasi hindi naman siya yung high, katulad ng high grade na super aggressive yung paglaki niya. Yung kay nanay is lower grade lang siya and mabagal yung paglaki niya. So, kahit na mabagal yung paglaki niya, kailangan pa rin niyang i-chemo. So, nag-decide yung nanay ko na hindi na magpa-chemo kasi nahihirapan siya. Pero naoperahan siya guys na sa ovarian tumor. And siya ngayon is nasa recovery na siya. And napakabilis niya lang mag-recovery guys. Parang hindi siya naoperahan. Parang hindi siya, parang siyang, alam mo yun, yung walang iniinda sa katawan. And then, ano na pala guys, yung nanay ko, 69 years old na siya. And lumalaban talaga siya sa mga pinagdadaanan niya sa buhay. So, andito naman kami nakasuporta sa kanya. So, maraming pagsubok na dumadaan sa amin ngayon, pero ganun talaga pagdadaanan talaga namin magkakapatid yan. So, ang problema namin ngayon is financial support kasi nga, syempre may mga pangangailangan din, naubos na din yung iba, wala na <laughs> naibigay, yung iba naman is walang mabigay talaga. So, wala tayong magagawa kasi hindi naman natin pwedeng pilitin yung mga taong, yung mga kapatid ko na magbigay lalo na kung wala. So, isa din siguro din yun sa mga iniisip ng nanay ko na huwag na din magpa-chemo kasi nga, yung pabalik-balik sa PGH is isang malaking gastusin din siya sa pamasahe, sa pagkain. Pero para sa iba na may kaya, nakaka-less yun kasi libre naman lahat. Yun nga lang, hindi kasi kami unlimited yung pinagkukunan ng financial support. So, may mga time talaga na meron, may time talagang walang-wala, merong parang sakto lang, meron namang time na Nagagawan lang ng paraan. So, yun kasi ang mahirap, guys. So, ngayon guys, ako ay nasa Kawit na, kakauwi ko lang ng Friday. Kasi yung nanay ko, nag-decide siya na umuwi na lang sa province and doon ituloy yung kanyang recovery and then nagiinom na siya ngayon ng mga herbal-herbal na dahon katulad ng guyabano, avocado, sambong, at bayabas. So, hindi ko alam kung accurate ba yon na umiinom siya noon kasi hindi ko alam kung effective ba yon, pero wala namang mawawala guys kung itatry. Itatry siya. Na sana hindi na bumalik yung kanyang tumor at sana wala na talagang maging problema. Sana mabagal lang din talaga yung at walang stage yung kanyang carcinoma. Kasi low grade naman siya, hindi naman siya high grade, pero serious, ano kasi siya, carcinoma. So, yun lang talaga ang mahirap guys. So, ang nagdesisyon kasi niyan guys is yung nanay ko na. Kasi sabi ko nga, ang magdedesisyon niyan is yung may katawan. Kaya, ayun, ihatid ko siya ng 3 ng October para umuwi sa province namin. Kasi hindi rin siya gaano nakakalakad-lakad dito, wala siyang exercise. Kaya kailangan din niyang mag-exercise ba para din sa kanyang kalusugan. Kanyang cardio. Kailangan niya kasi yun. Kailangan niya kasi ng cardio sa katawan.